Hello, kumusta po kayo? Meron po akong health tip para sa inyo. Alam ba ninyo kung ano-ano ang mga prutas ang dapat na ihiwalay ng lalagyan sa mga gulay? Ang mansanas po, saging at kamatis ay mga highly ethylene producers. Malakas po silang mag-produce ng ethylene gas na maaaring maging sanhi ng mabilis na pagkahinog at pagkabulok ng ibang mga prutas at mga gulay. Ang patatas po at mga leafy vegetables ay highly sensitive naman sa ethylene gas. Kaya kung pagsasamahin natin ang mga gulay at mga prutas kasama ang patatas, magkakaroon po ng hindi magandang epekto sa mga greens at sa patatas. Mabilis po silang mabubulok. Kaya mas maganda, ihiwalay po natin ang lalagyan, ang mansanas, saging at kamatis para hindi po maapektuhan ang ibang mga prutas at mga gulay. Sana po may natutuhan kayo. Don't forget to comment, follow, and share. Maraming salamat po.